Okay. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ayun na po guys, nakauwi na rin po kami dito sa bahay. So ayan po dito sa Taguig. So ayan po. So ngayon po guys ay galing po kami sa Parañaque. So ayan po sa graduation ni Tito CJ. So ayan po. So ngayon po guys ay alam mo ba guys kung paano kami nakadating dito, nakauwi na kami. So ang sinakyan po namin ay Grab. So ayan po, nag-Grab na naman po kami ulit. So ayan po. So ngayon pala guys ay tuturuan ko pala kayo kung paano mag-pistol. So ayan po. So alam mo yung pistol, baril yun. So ayan po. So unahin muna natin ay gumamit tayo ng rubber band. So ayan po itong kulay blue. So ito ang gagawin natin kung paano gumawa ng pistol. Gamit ang kamay tapos gamit ang rubber band. Yung rubber band bala. So ito, una, iipit muna natin yan dito ng darili. Dalawang darili. Tapos ganito, hilahin natin tapos iikot natin dito. Ito, ayan o. Tapos ilagay natin dito sa mami na finger. Ayan na. So pag binitaw mo to, babaril na. So tingnan nyo ha. O to, bumaril guys, narinig nyo. Okay, isa pa. Ganito gumawa. Ito, tingnan mo ha. O, diba? So isa pa. Kailangan malayo ako. O, diba bumaril? So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Ano ba yan? Nakakainis yung langaw. So ayan po. Bye! So ang date na rin po kasi ngayon, it's July 9 pa lang po ngayon. It's Tuesday. So ayan po, so malapit na rin po mag July 10. So 11:31 na. Bye! Yun lang.